Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po at syempre po ngayon po ay June twenty-four pa mga kalaki ha. Ito po ang ating mga lucky numbers na mga ibibigay po sa mga masusugid nating mga lucky followers natin na kanina pa po nag-aabang dyan. Ngayon pong five P M, ah, syempre po ngayon po yung last draw na pagtaya natin sa mga lucky, ah, lucky booth natin ng mga tataya. Ano po mga kalaki, sa mga lucky numbers na hinahawakan natin, ano po, palitan nyo na po yung mga lucky numbers nyo. Ito po ang mga bagong lucky numbers na pwede nyo pong alagaan ng three days po. Ibibigay po natin sa inyo ang mga lucky numbers na bagong sumada po namin. Galing po yan sa libro po ni Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers na natin na to ay inaalagaan natin ng three days bago po natin palitan. At syempre po ngayon pong alas singko pa ng hapon, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon, abay ready na rin ako na ibigay ito sa inyo. Okay mga kalaki, tutok na po rito. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ngayon po ang ibibigay po natin ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na kanina pa po nag-aabang. At syempre po sa mga nagpapabati po at nag, uh, nagpapa-shoutout po, mamaya po isa-shoutout ko po kayo. At lahat po ng mga nagpapa-shoutout na nagko-comment dyan, na nagpapabati, pag napili ko po kayo, may libre po kayong lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Sinesend ko po mga kalaki. Okay, umpisahan na po natin ang umpisahan na po natin ang two-digit lucky numbers mga kalaki. Ang two-digit lucky numbers mo ay number. Bale tatlo po ito ha. Tatlong two-digit po ito. Umpisahan po natin sa number eight at number twenty-three. Yan po yung una. Pangalawa po, number six at number twenty-one
Boarding house po dito banda.
at number eleven at number thirty-three po mga kalaki. At yan po ang ating two-digit lucky numbers. At ito naman po ang ating three-digit lucky numbers. Number nine nine one. Ayan po mga kalaki. At ang pangalawa po ay number six six three. At ang pangatlo po ay number two five eight. Ayan po mga kalaki ang ating two-digit at three-digit lucky numbers. At syempre mga kalaki, uh, meron po tayo mga kalaki na four-digit lucky numbers na bagong sumada. Ibibigay ko po sa inyo. Kunin nyo na po mga kalaki. Ito na po ang ating four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number eight two seven four. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six nine eight three. At ang pangatlo po ay number one one two six. Ayan po mga kalaki. Kumpleto na po ang mga two-digit, three-digit at four-digit lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya ah. At pwede niyo pong i-rumble ang mga lucky numbers natin. Alagaan niyo po ay ng three days para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki.
At syempre po para po sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang po ng ating mga lucky numbers, abay, ito bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki. Ha? Ingat-ingat po kasi napakadami pong fake account na nagkalat dyan na kinukuha ang picture ko, gumagawa ng sariling account. Hindi po ako yun mga kalaki. Hanapin niyo po ako sa Facebook. Ito, ito po yung legit na account ko. Hanapin niyo po sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po lagi ang followers. Dapat may makita kayong four hundred thousand followers. Check kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand nine hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan agad kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Basta naka-follow po ah, basta naka-follow, may libre kang lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa amin. Uh, bibigyan kita ng sa tatayaan mo sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Weteng, ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit mga kalaki. Pag sumali ka sa amin sa private consultation, aalagaan kita, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka pala suswertehin, dito pala ikaw mananalo sa mga lucky numbers namin. Okay? Sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko sa mga gustong sumali at bibigyan ko po kayo ng discount para, para three months po kayo member sa akin ng June, July at August. O, di ba? At make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ah, bibigyan ko po ng discount ang mga sasali po ngayon. Okay, unan. Pang member ka na baka dito, dito ka swertehin, malay mo naman. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers sa masusugid nating mga lucky followers. Eto na po. Kunin niyo na po ang five digit lucky numbers. Number five, number thirty-three, number thirty-seven, number twenty-nine, number eighteen, at ito po ang pangalawa, number twelve, number sixteen, number twenty-four, number twenty-eight, number thirty-three. At syempre bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. Ang unang six digit lucky numbers mo ay number <coughs> seventeen, number twenty-five, number twenty-one, number thirty-three, number thirty-seven, at number forty. At ito na po ang pangalawa mga kalaki. Habang wala pang bumibili, syempre, vlog-vlog muna tayo, bigay-bigay tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. At syempre, ito na po ang pangalawang six-digit lucky numbers. Number fifteen, number twenty-seven, number twenty-eight, number four, number twenty, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa kay Renato Macapagal. Hello po kay Renato Macapagal po dyan po sa may Quezon, sa Quezon Province. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa Macapagal family. Marami rin po Macapagal dito sa San Jose City, Nueva Ecija. At syempre po mga kalaki, hinihingi niya two-digit lucky numbers dahil birthday daw ng pamangkin niya. Bibigyan kita ng two-digit lucky numbers. Tingnan mo sa messenger mo. At syempre po dito po sa mga, okay, sa mga vegetable vendors naman po dito sa may Baguio City Public Market. Ayan po sa mga gulay Baguio dyan. Uy, ang sarap ng mga broccoli dyan at saka ng cauliflower. Shout out po dyan tayo kila Ate Negra at kila Ate Limay. Ayan, shout out po sa inyo ha. Ayan, sa mga vendors po natin dyan. Baguio, S T L ang kanyang hinihingi. Bibigyan kita ng easy two para po mamaya ilaban niyo po mga kalaki. Maraming salamat po dyan. At Baguio City, napanalo na kita, alam ko yan. So good luck mga kalaki. Mananalo tayo ngayon. Claim it po mga kalaki. Good luck.